Kasi actually, ako po ano, ah, naging simula ako naging tagahanga ni Ate Guy ah, two thousand three sa Domestic Helper. Kasi nung s- gra- uh, F E U graduate po ako, sa stage team po ako. Nung nakita ko si Ate Guy na mag-stage, doon ako nakakita ng isang ano, ay artista na ano, ba't ganito, tatlong karakter nagpapalit in front of the ano. Kasi ako nag-stage, naranasan ko ang hirap. Naranasan ko murahin ako sa stage, gano'n. Tapos nung nakita ko si Miss Nora Aunor, sabi ko, grabe. Ngayon lang ako nakakita ng ganito, nag-, nagpapalit ng character in, ano. Tapos, ang galing niya, galing niya Ate Guy. Sa liit niya, pero napaka-powerful ng ano niya.
Talagang binigyan din mo yung maliit, ah.
Yun, actually, yun naman ang ano eh, yun naman ang talagang ano ni Ate Guy eh.
Ah, small but terrible.
Yung pagiging, lagi ko yung naririnig even, even sa mother ko, sabi niya, ang galing, ano. So, ang dami kong nalaman about, ah, ah, anong mga talent ni Ate Guy. Pero yun nga po, dahil si Ate Guy, alam na natin pagdating sa pelikula, wala nang tatalo dyan eh. Wala makakapantay. Sa pag-awit naman, golden voice, di ba?
Oo naman.
Mm, di ba? Nagmar-, markado ang isang Nora Aunor pagdating as a singer eh.
Actually, wala talagang katulad ang boses ni Miss Nora Aunor.
Yes. Mm.
Totoo naman yun.
Mm. At, um, yun nga po sa stage, ah, kasi di nga, di ba nga po, ano, Ate Guy, um, dapat po ipagkakaloob sa inyo yung national artist. And then, um, sa Siwang Palad, eh, ayun, alam na natin. Ngayon, ah, pero alam po, makukuha niyo po yun. Makukuha niyo po yun. Ah, Ate Guy, ano po, ah, sabi ko po sa mga, ano, sa mga kapwa ko fans, sabi ko, sana si Ate Guy kapag ka, um, ah, naging national artist na, gusto ko siya makita na nagpo-produce ulit. At, ah, gusto ko makita na nagde-direct si Ate Guy. Kasi yung, tat-, yung pelikula na unang na-direct pala ni Ate Guy, yung Niño Valiente. Under the name of, ah, Nora Villamayor, nakita ko yun. Tapos yung The Greatest Performance of My Life, yung unreleased, hindi nyo po na ano yun. Sabi ko po, may talent si Ate Guy na mag, ano, na mag-direct. Ah, ang ta-, ang katanungan ko po ganito, Ate Guy, kung sakali po na ano, ah, pagkatapos ng ano, proklamasyon nyo na national artist, pwede po ba talaga kayo na mag-direct ulit? At, ah, makita ko po sana uli kayo na makabalik uli sa legitimate stage. Kasi talagang ano kayo dun eh. Swak na swak kayo talaga dun eh. Sa legitimate stage.
Okay. So, sasagutin po yan.
Ayun. Po, Ate Guy.
Ate Guy. Ba't ka kailangan hintayin pa yung National Artist Award? Pwede namang mag-direct na, di ba?
Ah, unang-una, opo, sorry po. Unang-una ang pagiging national artist na sa is, kahit sa isipan ko, hindi ko inisip na magiging national artist ako. Hindi sa ano pa mang bagay, kung hindi, naniniwala po ako na mas marami pang mga ah, kaibigan sa industriya o mas nasa hindi sa industriya na mas karapat-dapat na bigyan ng ah, pangalan, ah, ng karangalang national artist.
Ikaw ang swak doon, guys. Wala na iba pa. Ikaw na, Ate Guy. Dapat.
Kaya noong ah, nangyari po yun, ah, Hindi naman po ako nasaktan, pero nasaktan ako para sa ating mga kababayan. Kaya noong maraming nagtanggol sa akin, sa, sa akin pa ng mga kababayan natin sa iba't ibang lugar, ay uh, yun po ang pinakamahalaga sa akin. Hindi po ang parangalan ako bilang national artist, kundi yung mga mamamayan na nagsalita ng maganda sa akin. Yun po ang pinaka.
Para sa sambayanang Pilipino, Ate Guy ay pambansang alagad ng sining. Yun po ang katotohanan.
Okay.
So hindi na po kailangan ng award.
Magandang tanghali, Idol.
Magandang tanghali.
Ah, alam niyo ho, tagahanga niyo ako noon pa. Hanggang ngayon, lalo akong humanga sa'yo nung narinig kitang nagsasalita. Kasi may kasabihan noon na si, Ma, si Ate Guy daw nagbibenta ng, ng bahay kasi winawaldas lang ang pera. Ngayon narinig ko, lalo ako, sabi ko, kawawa pala si Ate Guy kasi bili, bibenta ng bahay parang magpo-produce ng pelikula. So, Ate Guy,
So magbibigay po kayo ng pang-produce? Ganun po ba?
Yun, yun ang katanungan naman namin.
hindi, lalo namin panoorin ang kanyang mga
Ah.
Ayun, maraming salamat.
pelikula. Dahil tangkilikin talaga natin, dahil napakahusay, napakagaling, walang ibang Ate Guy. At saka, hindi pa huli ang lahat dahil ang kayamanan ay nandyan sa iyo, ang iyong kagalingan. Yun lang. Talagang idol na idol. Hindi ko akalain ngayon na makikita kita ng personal. Salamat at salamat at magpicture kami at taga General Santos City po kami.
Maraming salamat. Ay, opo.
Ah, Ma'am, uh, Ma'am Nora.
Opo.
Maraming salamat.
Sige po.
Okay, maraming salamat.
Ah, mamaya.
Naipahayag ko na yung aking damdamin.
Ah, sige po.
Maraming salamat.
Mamaya po magkakaroon tayo ng photo op, pero ah, meron lang po kasing sinas- binibilin sa akin na huling tanong na po yun.
Hindi, okay. Dito lang po.
<laughs>
Hello po, Ate Guy.
Ay, kumusta po kayo?
Alam niyo po, um, una ko po kayong hinangaan nung napanood ko po yung inyong pelikulang Achay, nineteen seventy-seven, dun po sa amin sa lungsod, sa lungsod ng Ozamiz. Uh, dun po ako lumaki, dun po ako nag-aral. Um, hanggang sa ngayon po, gustong-gusto ko po kayo. Ah, nagkaroon po ng isang parang hindi magandang nangyari sa aming pamilya at kami po ay napilitan na um, kasama ko yung father ko, ako, tsaka yung kapatid ko, pumunta kami ng Manila.
Opo.
Um, nineteen eighty-two, napanood ko po yung inyong Himala. At talaga pong tumatak ito po sa aking isipan, doon po sa amin, do, di ba nineteen eighty-two yon? Ah, inaabot ng mga, ah, mga isang taon bago maipalabas yung, yung inyong pong pelikula. So napanood ko siya nineteen eighty-three. Um, nung, nung ako po ay, kami po ay napunta ng Maynila, um, Naging miyembro po ako ng inyong fans club. Meron po akong litrato sa inyo. Ah, kasama ko po kayo, nineteen eighty-four. Ito po ay sa, sa Superstar Show.
Okay.
Opo. Kaya sabi ko, nung na-, napag-alaman ko, nung nabasa ko sa Facebook, na isa po sa mga magsasalita para po sa pambansang seminar na ini-sponsor ng, ah, pamantasang, pamantasan ng La Salle, ay sabi ko, kailangan makapunta ako, kailangan makita ko po kayo ulit, kailangan pagkatapos ng, ng thirty years na ano, kasi yun, nung huli pong ano na yung, yung picture po nating
May picture kayong dalawa.
Opo.
dalawa ay
Bata pa ho ako noon.
Oo, oh, bata.
O, magpakuha tayo mamaya para paghambingin ninyo yung dalawa, noon at ngayon.
Oo.
Hindi ba?
Yes, tama po yun.
Ay, na po.
So ang katanungan ko po, Ate
Opo.
Throwback.
Guy, ano po ang ano, yun pong, kas-, kasi ngayon po kanina, na, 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 natutuwa ako talagang na-ex-, na-excite ako nung nakita ko na yung mga Noranians talagang in full force na nandito, solid na solid.
Solid talaga yan.
At alam niyo po, ah, meron po akong isang kaibigan dito, si Ginoong Ferrer, si Gilbert. Magkaibigan lang po kami sa ano, sa Facebook. And then, nag, nag, nagkakaroon po kami ng mensahe. Sinabi ko sa kanya, sabi ko, pakilala mo naman ako kay Ate Guy. Tapos sana magkaroon kami ng picture together para maipagmalaki ko pag-uwi ko ng Dumaguete. Kasi doon po ako nag, nag, nagtuturo.
Opo. But kahit na ho ngayon.
Gusto mo talaga magkaroon picture. Ngayon na ka.
Ngayon na po, halika kayo. Kung na itinuring na iba, kung hindi itinuring ko na ang mga kaibigan ko, ay silang pamilya ko. Kaya mahal na mahal ko po sila.
Siyempre, yung iba gusto sila rin, ano? <laughs> Mamaya na yung iba, ah. Ayan.
Talaga po? Oh, sige po. Malapit na ho akong kumanta kasi... Ah, hindi po kasi... Kita niyo yung tenga ko ha, masyado mabilis ha. Hindi po, June seven, aalis po ako papuntang Boston. Dahil sa magpapa-opera po na, na ako ng boses. Ah, ang operasyon po nakaschedule ng June ten. seven ang alis ko, June ten ang ano. Pero baka po magtagal ako dahil pagkatapos ng operasyon, pupunta po ako ng New York para sa ah, therapy. Ay, di ko lang po malaman kung mga isang buwan, dalawang buwan ng therapy. Pero ang nakakatuwa naman po doon, pagbalik ko ay uh, pwede na po ako mag-concert uli.
Yun ang aking unang-unang pag-ibig bago po si Tirso.
Tama. Tama naman yan. Sige. Ah, bagamat gusto nating paunlakan lahat ng inyong mga kahilingan, ay meron magagawad po muna tayo ng ano, ng
Maraming salamat, Ate Guy. Talagang na-starstruck ako. <laughs> First time ko makita up close and personal ang isang dakilang artista ng bayan. Kanina po ay ah, matapos magsalita si Doctor Bien Lumbera na pambansang alagad ng sining sa panitikan. Ah, tinanong ko sa kanya, diretsuhan, kailan po mapoproklama si Nora Aunor, si Binibining Nora Aunor bilang ah, national artist? Ang sabi niya, walang problema sa N C C A, C C P. Ang Pangulo natin ang may problema. Kaya ang conclusion ko, sabi ko kay Doctor Bien, hintay na lang natin bumaba ang Pangulo. At sigurado po, ma-, ma-, baga maliwanag pa sa sikat ng araw, higit na nararapat na tanghalin ng pambansang alagad ng sining ang ating si Binibining Nora Aunor. Sa totoo lang po, mula nung siya'y, ah, maliit pang artista, ang kwento ng aking mga kamag-anak sa Bicol hanggang sa, sa kasalukuyan, ay, ah, talagang, ah, hinahangaan po namin ng higit ang ating si Ate Guy. Ah, ang kanya pong mga pelikula ay talagang tatak ng kung sino tayo bilang mga Pilipino, doon mismo sa pusod ng pagka-Pilipino natin. Kasi hawak-hawak niya yung kaluluwa at laman o puso at damdamin ng bawat isa sa atin. Kung kaya't, ah, uh, mayroon sabi nila, um, maghintay-hintay lang tayo at, ah, ah, na-nominate naman po, nasa proseso po talaga ang pinagdaanan ng ating si Ate Guy. At siya po ay nandun sa listahan ng N C C A, ipoproklama na lang. Kung ano man ang nangyari, hintayin na lang natin ang two thousand sixteen. Okay?
Ah, nais ko pong basahin ang ah, gawad na ibibigay natin sa ating pong ah, pambansang alagad ng sining sa pelikula. Kolehiyo ng Malalayang Sining, Departamento ng Filipino, Sentro ng Kahusayan sa Pilipino ng Komisyon sa Lalong Mataas na Edukasyon. Katibayan ng pagkilala ay pinagkakaloob kay Binibining Nora Aunor dahil sa pagbabahagi ng kanyang mayamang kaalaman bilang tagapagsalita sa ginanap na pambansang seminar workshop sa Pilipino two thousand fifteen na may temang Sining, Kultura at Lipunan sa Bagong Kurikulum ng Pilipino, Multi-Interdisciplinaryong Perspektiba ng Departamento ng Pilipino, Kolehiyo ng Malalayang Sining, Pamantasang de La Salle, Abril dalawampu't pito hanggang dalawampu't siyam. Ginawad ngayong ikadalawamput siyam ng Abril two thousand fifteen sa Yuchengco Seminar, fifth floor, Yuchengco Hall, Pamantasang de La Salle, Taft Avenue. Nilagdaan Doctor Roel Madula, Doctor Dolores Taylan, Doctor David Michael M.
Maraming salamat po sa karangalang ito na ibinigay ninyo sa akin ngayong hapon. At uh, huwag po kayo mag-alala. Uma- umasa po kayo na ito ay uh, aking uh, mamahalin at uh, aking pakaiingatan sapagkat ito po ay mahalaga sa akin, lalo na po na galing po dito sa inyo, dito po sa pamantasan ng De La Salle. Maraming maraming salamat po. Napakapalad ko po talaga bilang, ay naku, baka hindi ako makatulog nito.